Kung ang South Luzon ay may tinatawag na banal na bundok, ito ang Mount Banahaw na matatagpuan sa probinsya ng Quezon.
Sa bandang North Central Luzon naman ay may pinagpalang bundok na matatagpuan sa probinsya ng Aurora.
Itinuturing itong pinagpalang bundok noong panahon mga dumagat pa ang halos naninirahan sa paanan ng bundok. Hindi dahil gumagawa ito ng milagro, kundi sagana ito noon sa mga pinagkukunan ng pangunahing pangangailangan sa buhay, gaya ng pagkain, tubig at kahoy para sa kanilang tirahan. Kaya natawag nila itong Diawangan, sa salitang dumagat ng ibig sabihin ay pinagpala.
So yung Diawangan, pinagpala means.
Kaya samahan niyo ako lakbayin ang kabundukan, hindi lang upang marating ang tugatog nito, kundi makita ang pinagpalang yaman ng kalikasan ng Mount Diawangan sa Dipaculao, Aurora. Alas otso ng umaga dumating kami sa Sitio Giligili, Barangay Borlongan, Dipaculao at ang lugar na to ang magsisilbing jump off.
Salamat at napunta po kayo sa aming lugar, isa lugar na pili po ninyo ang Barangay Borlongan para naman ma-expose kung ano po yung magiging matutuklasan po natin dyan.
Lord, um, ingatan niyo po ang bawat isa sa amin, uh, sa kanila pong paglalakbay. Ikaw po ang siyang gumabay sa kanila.
Pagkatapos magbigay ng advice at pagdarasal ang ilang taga-barangay, wala na kaming inaksayang oras at sinimulan na namin ang aming paglalakbay.
From jump off, mga quarter to nine kami umalis. So ngayon, start na kami ng trekking.
Habang papalapit kami sa paanan ng bundok, mas nakakamangha ang tayog ng kabundukan.
Ito ang aakyatin namin ngayon, ang Mount Diawangan.
Para itong isang higanting pader, kaya naisip ko mukhang mahihirapan kami sa pag-akyat dahil sa tarik ng bundok.
Estimated na elevation ng bundok na to nasa one thousand two hundred meters above sea level.
Mga ilang minuto rin nakapatagan ang aming pinaglalakaran na halos makikita sa paligid ay mga puno ng nyog. Sa loob ng kalahating oras, narating namin ang unang ilog. Mula sa unang ilog, halos mga limang minuto mararating na ang pangalawang ilog at dito ay limang minuto kaming nagpahinga.
Okay, rest muna sa second river crossing.
Mula dito sa pangalawang ilog, akala ko dito na magsisimula ang dire-diretsong paahon.
Paahon na pagkatapos ng second river crossing. After second river crossing, banayad na, flat trail na yung pinaglalakaran namin ngayon. So halos tumagal lang na mga two minutes mula doon sa second river crossing. Meron tayong third river crossing. So mababaw lang naman.
At yun, tuloy-tuloy naman ang flat trail hanggang sa matawid namin ang pangatlong ilog. Pero ang di namin alam,
Susundan ba natin yung trail?
Ay maling trail na ang aming sinusundan kung saan napunta kami sa tuyong ilog at kung susundan ito ay halos papunta na sa kabilang bahagi ng bundok.
Para kasi may sumisigaw eh.
Maya-maya ay may narinig kaming sumisigaw mula sa likuran, ito na pala yung guide na humabol sa amin.
Ayun oh. Balik, balik daw. Balik. Wala pa sa kalahati. Naligaw na kami.
Medyo malayo na ang aming distansya sa mga nauna naming kasama kaya hindi namin napansin ang makitid na trail kung saan sila pumasok pakaliwa.
Ang layo nga. So dito kami naligaw sa part na to, sa pangatlong ilog. Hindi pala dapat kami tatawid dito. Ah, dito. Hindi halatang ano eh. Hindi halatang daanan eh. Ah, doon, dito dapat pala kakanan, ah, kakaliwa.
Hindi mo talaga mapapansin na may daan doon dahil naharangan ng makakapal na halamang damo.
Sayang din yung pagod sa ten minutes ah. Ito pala, yung tamang third river crossing.
Sampung minuto rin kaming naligaw at naabutan namin na naghihintay ng ibang kasama namin sa pangatlong ilog. Mula dito sa ikatlong ilog, ramdam ko na na dito magsisimula ang maraming paahon na trails.
Huwag ka na magtanong kung puro ganitong daan. Ah, huwag ka na magtanong para di tayo mapagod. Hayaan na natin kung ano sasapitin natin dito. So ito yung organizer namin. Nagpapanggap na hindi pagod. Ito nga, gwapong gwapo. Mas gwapo yung kasunod niya. Sa kaliwa ko,
Parang talagang lamesa.
isang bangin na pagbabagsakan mo pag nagkamali ka ng tapak dito. Kaya kahit pagod ka na,
Palubid ba yun? Hindi.
relax pa rin. Tingnan nyo guys, ang taas. two to three minutes na ahunan mula doon sa pagtawid ng pangatlong ilog. Yun. Kahit paano nabigyan tayo ng flat trail
Halos two to three minutes, incline forty-five degree ang aming naranasan bago muling nakatapak sa flat trail at dito muli kaming nagpahinga.
para ma-relax yung legs. So dito hindi dapat tayo maiwanan ng guide dahil napakaraming ligaw sa kabundukan ito. Gaya nito, merong dito diretso, may kanan, may pakaliwa. So kung wala tayong kasamang guide, hindi natin alam kung saan yung direction natin.
Mula doon sa jump off sa Barangay Borlongan hanggang dito sa last water source, halos dalawang oras ang trekking. So dito nag-early lunch na kami bago namin ituloy yung pag-akyat hanggang doon sa summit.
Pagkatapos kumain ng tanghalian ay ilang minuto pa kami nagpahinga, kaya ang iba sa amin ay nakatulog na.
Batang-bata, ano makulit ka, nagpo-post ko baga kay maulit mo yung update ng about sa bundok. Ayun.
Pagkatapos kumain ng tanghalian at magpahinga ng halos isang oras, tinuloy na namin ang pag-akyat sa kabundukan.
After one hour rest namin dito kung saan kami nag-lunch. So start na ulit kami sa trekking mga twelve noon, no? twelve noon. At ito yung inaasahan natin na halos paahon na hanggang dun sa summit. So ayan, may gumagapang na. Kaganina nasa forty-five degrees yung paahon. Ngayon nasa sixty.
Habang tumataas ang elevation namin ay bumabagal naman ang aming paghakbang. Mukhang halos lahat ay nakakaramdam na ng paninigas ng binti at hita.
So sabi ng guide namin, itong sixty degrees na paahon, patag pa to. May mas malupit pa dun sa itaas.
Nakikita na rin ng guide na pagod na kami kaya nagpahinga muna kami sandali.
After twenty-three minutes mula dun sa last water source, rest muna kami dito.
Wala pa daw sa kalahati ang naakyat namin kaya saktong limang minuto lang kami nagpahinga.
Buti lang malamig kaya hindi madaling nakakapagod.
Medyo malamig dito kaya mabilis kami nakaka-recover sa pagod.
Ito na yung matindihang assault, sabi ng ating guide. Tapos doon sa eighty-five degrees na paahon, meron ditong konting flat trail lang. Parang pinagpahinga lang tayo. Balik ulit tayo doon sa paahon. Wow! Bangin!
one hundred meters lang yung ating jump off.
Ngayon, ano elevation natin?
Nasa six hundred na yata tayo.
Oh,
Wala pa. Wait.
wala pa kalahati.
six six one. six six one.
six six one elevation.
Kalahati na.
Kalahati na.
Nasa one thousand two hundred meters above sea level ang taas ng kabundukan at nakakalahati na kami sa pag-akyat.
So, yun yung summit na pupuntahan namin.
Habang patirik ng patirik ang inakyat namin, sumusukal naman ang mga daanan at may ilang limatik na rin ang kumakapit sa aming paanan.
May limatik talaga dito.
Buti na lang maliliit.
So, nasa elevation tayo ng eight hundred seventy-one meters above sea level. So, sa area na to, alas tres na ng hapon. Madilim na dito sa lugar na to. Dahil natatakpan ng mga malalagong mga punong kahoy. Napakadaming limatik dito. So, nakailang spray na ako ng alcohol ng mga limatik na kumapit sa pantalon ko. So, yung mga balak umakyat dito, maghanda na kayo ng alcohol pang spray sa mga limatik. Huh, paahon na naman. Mga ilang hakbang na lang. Ito na ang summit. Summit na ba yan, Tay? Aha.
Hindi pa.
<laughs> Joke lang pala. Hindi pa pala summit. Patag lang. Kung saan pwede tayo magpahinga kahit sandali. Hindi, okay lang tayo. Kahit dire-diretso na natin. Kung malapit na rin naman eh. Pwede naman tayo magpahinga kung napapagod na. Oh, halos nasa tatlong oras na. Tatlong oras na tayo, puro pahon.
Okay po kung
fifty-five degrees, seventy-five degrees.
ah, hinto tayo, hinto. Dapat sila lang.
So ito yung mga limatik na kumapit sa paa ni tatay. Yung guide namin. Dahil naparami talaga limatik dito guys.
Sa pagpapatuloy pa ng aming paglalakbay, dito pakiramdam ko may mali na sa aming direksyon.
Parang pababa tayo, tay.
Akala ni tatay tatawirin lang namin ang bundok pababa sa kabilang ilog at hindi upang akyatin ang tuktok ng bundok. Kaya lumampas na kami sa dapat pagtatayuan ng campsite. Kaya bumalik kami ulit pataas.
Nakaramdam tayo ng sobrang pagod ngayon. Halos one hundred meters yung ibinaba natin hanggang dun sa ilog.
Ang campsite na pagtatayuan namin, ito na yung huling pinagpahinga namin kung saan pinakita ko yung binti ni tatay na maraming limatik.
So ito yung mga lima.
Si Tatay Fernan nga pala ang head guide dito sa Mount Diawangan. At this point, ibibreak muna namin ang outdoor ethics na leave no trace dahil kailangan namin maglinis ng pagtatayuan ng campsite. At dahil exploration, kailangan namin makasurvive sa aming pagtutulugan. Kaya sa mga sensitive na mountaineers, huwag kayong mag-alala dahil alam namin kung ano ang hindi dapat galawin na halaman o punong kahoy dito sa kagubatan. Dahil sa paglipas pa ng mga araw, maaaring ito na rin ang maging campsite ng mga susunod na tatahak sa kabundukan ng Diawangan. Mag-aalas sais na nang matapos kaming lahat sa paglilinis at pag-set up sa campsite. Mabilis dumilim ang paligid dito dahil sa makapal na hamog na bumabalot sa kabundukan habang papalubog ang araw. Halos hindi natutuyo ang paligid dito dahil isang mossy forest ang lugar na to. Kaya naman hindi namin namamalayan busog na busog na mga limatik na kumapit sa iba't ibang parte ng katawan namin habang kami ay gutom na gutom pa. Sa wakas, mga alas siyete ng gabi ay niluto na ang hapunan namin, pero kalma lang, hindi tayo mauubusan.
Tulog na yan, tulog.
Siyempre, pagkatapos ng hapunan, bago matulog, nagkaroon ng konting kasiyahan.
Tutok sa'yo ah. Suportado na kami ha. O yan o.
Pwede yata dun or mayroon kasi siguro makikitang
Okay na hindi na ito gagamitin. Hindi na. Hindi na siguro. Hindi, hindi, hindi lang pa. Pero kagabi pa umulan dito. O, mukhang dito lang sa lugar na to sa taas ng bundok umulan dahil mossy forest yung pinagtayuan natin ng campsite.
Nagkaroon ng seryosong usapan sa umagang ito. Ayon sa aming guides, kung ipipilit namin na marating ang summit, may posibilidad na gagabihin kami sa pagbaba at hindi pa sigurado kung mararating namin agad dahil sa napakasukal nito.
At imposible na rin kami makapag-summit ngayon dahil kung titignan nyo, itsura na ibubushwak, halos kahit yung trail, walang madadaanan. Kung ganito lang sana yung itsura ng pagdadaanan natin sa papuntang summit, pwede namin ituloy yung pag-bushwalk. Kaso sobrang sukal.
Ilan sa mga kasama naming guides ay hindi pa raw nararating ang summit, maliban kay Tatay Fernan.
Si Tatay Fernando, isa sa, siya yung head guide dito. So sinusubukan namin hanapin yung iba pang daan papuntang summit.
Ayon sa kanya, halos may thirty years na nang huli niyang maakyat ang tugatog ng bundok.
Dito yan, oh, may daan.
nineteen ninety, narating niyo ba yung tuktok?
Hmm, nakarating po kami doon. Natatanaw po namin yung lugar na yun.
Dito nyo, dito, dito kayo dumaan.
Hmm.
Pero ngayon di nyo na alam kung sarado na.
But, kasi po, eh, ilang taon na, thirty years na.
Ah, thirty years.
Hmm.
Sa itsura pa lang ng kagubatan, kumpirmadong kukulangin ang oras namin kaya nagdesisyon kami hindi na ituloy na maakyat ang tugatog ng bundok.
Ah, ngayon, di tayo nakapag-summit. Uh, mayroong mga certain um, na pangyayari tulad ng mga ito, um, problem sa dadaanan, so tapos uh, problem sa weather. Pero hindi naman ibig sabihin na, na totally failed tayo kasi kahit pa paano narating natin yung uh, lugar na to na halos wala pang nakakarating, tayo pa lang din. So may mga pagkakataon pa na pwede natin balikan to. Sa susunod, uh, doon is uh, one hundred percent na makukuha na natin yung mismong goal natin.
Hindi tayo nakapagsabi kasi walang signal sa summit.
Bubu!
Pagkatapos mag-agahan at maglinis sa campsite, mga ten A M sinimulan na namin bumaba ng bundok.
Pababa na kami mula dito sa campsite.
Napakatarik ng kabundukan kaya inaasahan na namin ang makabasag tuhod na pababa.
Mula doon sa campsite hanggang dito sa first flat, flat rail, uh, mainit na yung panahon dito, hindi tulad doon sa itaas. So, kaya nagpalit na kami ng damit, tinanggalan namin mga jacket namin dahil mainit na rito.
Nag-backtrail kami kaya mas nakita namin pababa kung gaano katarik ang aming inakyat.
Mga two P M, uh, nakababa na kami galing doon sa campsite. Andito na kami sa jump off. Mula campsite hanggang dito sa jump off, kayang babae ng mga three hours. Halos mga one hour kasi kami nagpahinga doon malapit sa Bukuhan.
Nang makarating kami sa jump off, nakatanggap kami ng message na isa sa kasama namin ay may naaksidente. Kasama ang ilang taga-baryo, bumalik kami para umakyat ulit ng bundok.
Guys, pabalik na lang kami ngayon dito na bundok para mag-rescue sa aming kasama.
Umakyat kami hanggang sa last water source para doon hintayin ang mga nag-rescue sa aming kasama. six P M na makababa sila sa aming pinaghihintayan. Halos nasa seven hundred meters above sea level nangyari ang aksidente. Malayo na rin ang distansya namin noong pababa kami kaya hindi namin inakala may nangyari sa aming kasama. Eksakto may signal sa pinangyarihan ng aksidente kaya nakapag-message sila, ngunit sa jump off na namin ito na-receive. Tatay Fernan ang kasamang guide sa mga nahuli. Isa rin siya sa mabilis na nakababa ng bundok para humingi ng tulong sa kanyang mga kabaryo. Salamat sa mabilis na responde ng mga lokal ng Borlongan at sa matinding sakripisyo nila para maibaba ang naaksidente. Talagang mahirap ang kanilang ginawa. Kitang-kita ko mula sa matarik at masukal na daan kung paano nila tulong-tulong na kinarga at pagtawid sa ilang ilog. Pagdating sa kapatagan, isinakay siya sa kulong-kulong. Nabali ang kanyang bukong-bukong sa kanang paa nang mawalan siya ng balanse pababa at naupuan niya ito.
Okay yun.
Halos nine P M na makababa kami ng bundok.
So, ganap na eight fifty-three ng gabi. Nakababa kami.
Doon namin naramdaman ang matinding pagod at gutom. Mabuti na lang pagdating sa jump off, nagpaluto na pala ang mga naghihintay naming kasama na makakain para sa mga tumulong sa pag-rescue. Kaya bago matapos ang video, maraming salamat muli sa mga taga-Borlongan sa bayan ng Dipaculao, Aurora sa pagtulong sa amin.
Ah, sige.
Napakahirap ng inyong ginawa.
Diawangan!